Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata isa, talata isa hanggang labing-anim at talata labing-walo hanggang dalawamput tatlo. Ngayon ay kapistahan upang ipagdiwang ang araw ng kapanganakan ng mahal na Birheng Maria. At ang ebanghelyo natin ay ebanghelyo kung saan nakasulat ang talaan ng angkan ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ang tinatawag na genealogy, talaan ng kanyang pinagmulan. At sa talaan na ito ay mayroong limang babae. At ang una-unang apat na babae sa lumang tipan ay may kanya-kanyang katangian na sa mata ng isang tao o ng isang malinis na Hudyo ay para bang hindi karapat-dapat. Ang unang-una ay ang babaeng si Tamar, na siya ay nabiyuda at dahil wala siyang anak, kailangan niyang magkaroon ng anak sa loob ng pamilya ng kanyang asawa. Ang tawag dito ay Levirate Law. Ngunit walang nais na gumanap nito, kaya ang nangyari, ang kanyang biyanan na si Huda ang gumanap. Bagamat sa pangyayaring yaon, si Tamar ay nagpanggap o nagkunwaring isang maruming babae upang sipingan siya ng kanyang biyanan na si Huda. At nagkaroon nga sila ng mga anak. Ang sumunod na babae ay si Rahab. Si Rahab ay hindi isang Israelita. Si Rahab ay naninirahan sa Jericho bago pa pumasok ang mga Israelita sa lupang pangako. At ayon sa kasaysayan, si Rahab ay isang babaeng marumi rin na nagbibili ng aliw, ibinibigay ang kanyang sarili. Ngunit si Rahab at ang kanyang tahanan lamang ang nakaligtas sa pagsakop ng bayang Israel sa lupang pangako sa bayan ng Jericho, sapagkat siya ang tumanggap sa mga espiya ng bayang Israel. At kay Rahab ay nagkaroon ng anak si Salmon na naging ninuno ng mga Israelita at ng ating Panginoon din. Ang sumunod na babae ay si Ruth. Si Ruth ay hindi rin isang Israelita. Siya ay isang Moabita. Nang mamatay ang kanyang asawa at nang nagdesisyon ang kanyang biyanan na babae si Nao-, na si Naomi na bumalik sa bayang Israel sa Bethlehem, siya ay sumama. Bagamat hindi siya Israelita at tinuturing siyang tagalabas, siya ay inangkin at minahal ni Boaz. At si Boaz at si Ruth ang naging mga magulang ni Jese. Si Jese ang naging ama ng Haring David. At ang sumunod na babae sa talaan ng angkan na ito ay si Bathsheba, kung saan bumagsak sa kasalanan ng pangangalunya kasama si Haring David. At ang Haring David ay gumawa ng paraan upang ipapatay ang asawang tunay ni Bathsheba ni si Urias. At mula sa ugnayan na ito ni Haring David at ni Bathsheba ay isinilang si Haring Solomon. Makikita natin sa kasaysayan na ito ay para bang napakasalimuot. May mga bahaging napakadilim. May mga aspetong marumi at makasalanan. Ngunit sa talaan ng angkan na ito ay lumitaw ang isang babae na ipinaglihing walang sala. Ang kalinis-linisang paglilihi kay mahal na Birheng Maria. Siya ang tinatawag na Immaculate Conception. At ang huling bahagi ng Ebanghelyo sa araw na ito ay kung paano ginanap ng Birheng Maria ang kanyang misyon na ipaglihi rin ang ating Panginoong Hesukristo upang ihatid ang kaligtasan sa sanlibutan para sa ating lahat.
At ang ebanghelyong ito, ganun din ang kapistahan sa araw na ito, ay napakagandang pagnilayan. Sapagkat kung titignan natin ang kasaysayan na masalimuot, magulo, may mga kahinaan, may mga kasalanan, may mga pagkakamali. Sa gitna at sa loob ng kasaysayang ito, gumawa ang Diyos ng paraan upang isang, upang isilang ang isang babaeng walang bahid sala at ihanda ang kaligtasan ng sangkatauhan. Kung mayroon man tayong dapat pasalamatan, ay sapagkat kung titignan lamang ng mata ng tao ang kasaysayan ng sanlibutan, para bang mawawalan tayo ng pag-asa. Para bang palaging magulo, palaging nakakalito, madilim, puno ng kasalanan nagdadala sa atin ng kawalang pag-asa. Ngunit tandaan natin sa ating mabuting balita ngayon, ang Diyos ang nagtanim ng pag-asa. Ang Diyos ang naglagay ng binhi ng kaligtasan. Sa pasimula pa ay pinili niya ng isilang ang isang babaeng walang bahid sala upang maging ina ng ating Panginoong Hesus. Kaya nga kung pagninilayan natin ang ating buhay ngayon, totoo sa buhay natin, alam natin at buong katapatan nating masasabi na hindi naman palagiang malinis, matuwid, maliwanag. May mga liku-likong pangyayari, may mga karumihang binagsakan, may mga kadilimang pinasukan. Ngunit ganun pa man, ang pangako ng ating Panginoong Hesukristo ay kaya niyang sumulat ng isang diretsyong linya sa mga liku-likong guhit ng ating buhay. Kaya niyang magpalitaw ng buhay sa gitna ng kamatayan. Kaya niyang gumawa ng kabanalan sa gitna ng karumihan. At ito ang araw ng kapanganakan ng ating mahal na ina, ang Birheng Maria. Siya ay larawan ng pag-asa sa ating lahat. Sa pamamagitan niya, ipinapakita sa atin ng Diyos na bukas ang pinto patungo sa kaligtasan. Kaya nga may isang sinaunang himno para sa Birheng Maria, na siya ang pintuan patungo sa kanyang anak.
na ating Panginoong si Hesu Kristo. Siya ang daan na namamagitan sa atin sa kanyang anak na nagbibigay sa atin ng kaligtasan. Tayo ay magpasalamat sa kapanganakan ng Birheng Maria, sapagkat dahil sa kanya ay naganap at naparating sa rurok ang layunin ng kasaysayan ng kaligtasan. Dahil sa Birheng Maria, ipinanganak ang pag-ibig ng kalangitan sa katauhan ng ating Panginoong Hesus na namatay, inilibing at muling nabuhay para sa atin, upang tayong lahat ay bigyan din ng bagong buhay, isang buhay na nakikibahagi sa buhay ng Diyos. Kaya nga sama-sama nating sabihin sa araw na ito, mahal naming ina, kalinis-linisang Birheng Maria, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.